Na tayo na, ka, Eh, wala Alam mo na. Wala tayong magagawa. Eh, sabi muna. ako. Alam mo na. alam mo na. Wala tayong magagawa. Alam mo na. Alam mo na. E, ay. Pa, e, Hasil, eh, wala Eh, wala Eh, ba, ba, <laughs> Say thank you kay Daddy. O, nilibre ka na ni Daddy. Hmm, ganun. Say thank you. You say it. Sabihin mo. Thank you. Lakas mo hindi ka naririnig. Thank you. Daddy. O, ano sa sabihin ng Daddy? Ano sa Kubos. Kubos. Ubus. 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 Nasaan oh. si <laughs> Ah. Oh, later. Mm, no. One touch It's not yours. Wait lang, ano dito, 'ya? Tawantuin 'yung bata. Reward niya 'yan kasi nag-aaral kayo mabuti. Kaya mag-aaral kayo mabuti palagi ha. Apple. Kain na may palaro ano? Eh, Kyle. Hello. Hello. Tuan tua ambata oh. Ay, sit down lang fit. sit.

pagod na siya. Kakain lang daw muna siya, guys. Ay, Ay sit! Medyo tumila na pala ulan sa labas, guys. Baba na yung ulan. Ay, sit down lang, Carl. naman tuwa. Kaya kagalingan nyo sa school, ha? Kasi yan yung reward nyo, ha? Ashley, ha? Oh, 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 oh. Guys, bilangin nyo nga to kung tama. So ilan, ilan, to? How many? Oh, how many? Do, ilan daw to? Ilan? Bilangin. Sige, bilangin mo. Slow lang. Ulit. Ulit. Count mo ulit. Mm -mm. Lahat. One. Sure ka? bilang mo ulit? Dahan-dahan kasi. Itong yellow. Anong binibilang mo ba yung white? Yellow. Eight. What is one? As ah! in ito pa? You count. Oh, Bilangin mấy lần. Count. Go Carl. Okay. Bilangin mấy lần nha. One. Oh. Oh. Ilan? Oh. -oh. Tu Ilan lahat yan? Ilan sila lahat? Bilangin mấy sẽ sila lahat? Letter, letter this one is letter bilang din tong zero Uy, mo kaya to, Ilan to? Dali. how many mo nga, nga. One. One, five, six, hey, very good eight yeah. hey, fit hmm. walang meku oi hanya kadenya ya tinggal Kain na. Diyan na tayo. Ay, kain na. Let's go. Tap na yan. Tap na. come on. Come here. Oh! Si Carl. Okay, so the slippers. Ay, sige kami kakain na. Dali. Calm. Carl. Carl. Ikaw na dalian mo alaga na nga, iwanan natin yung si Kyle. Iwanan natin si Kyle. Iwanan natin, si Iwan natin si Kyle. Ayan, kasi very good sila sa school. Kaya meron tayong snack. Say thank you kay Daddy. asli Say, oh yan nga, diba? Sabi mo, hindi totoo yung sinasabi ko pag maano ka sa school. oh, okay, totoo na. Um, Ay, <laughs> bakit hindi pa din? Hindi pa nilibre ka na ni Daddy, oh. Ngayon, okay. Hmm. <laughs> Ganon. Bakit, napapa bakit ba napapagalitan? Kasi? Kasi makulit ka. Carl! <laughs> At...